Ang pagpaparangal kay Santa Irene ng Roma. Magsitayo po ang lahat. Ang tanda ng Santa Cruz, ipag-adya mo kami, Panginoon naming Diyos, sa mga kaaway namin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagsisisi. O Hesukristong Panginoon ng Santinakpan, sinasampalatayanan namin na ikaw ay Diyos na totoo at ikalawang persona ng Santa Trinidad, Diyos Anak bagang nagkatawang tao. Ikaw ay Diyos at tao namang totoo na gumawa at sumakop sa aming lahat. Ikaw nga lamang ang walang hanggang kagalingan at kabutihan, lalo't higit na kaibig-ibig. Kaya ikaw lamang ang sinisinta namin at iniibig ng lalo sa lahat ng bagay. Pinagsisisihan namin at dinaramdam ng malaking pighati sa loob ang pagkalabag namin sa utos mo at iba pa naming pagkakasala. Kinasusukluman namin ang mga kasalanan namin. Patawarin mo po kami at kaawaan, alang-alang sa mahal na paghihirap mo at pagkamatay sa krus. At umaasa din po kami patatawarin mo din at pagkakalooban mo ng mahal mong biyaya upang mailagan namin ang pagkakasala at manatili sa biyaya mo. Amen.
Panimulang panalangin. Ama naming makapangyarihan, kami po ay tumatayo sa iyong harapan, hindi man karapat-dapat, upang kayo ay aming sambahin at papurihan bilang pagkilala sa di mabilang na mga biyayang hindi ninyo pinagkaot na ipagkaloob sa amin. Inyo pong pinadadama sa pamamagitan ng inyong kagandahang loob, ang inyong dalisay na pagmamahal at walang katapusang awa sa aming mga makasalanan. Higit sa lahat, aming kinikilala ang pagkadakila ng inyong biyaya sa buong sangkatauhan, ang inyong pagkakaloob ng inyong bugtong na anak, na sa pamamagitan ng kanyang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay, ay inyong ginawad sa aming lahat ang kaligtasang kailanman ay hindi namin kayang makamtan kung hindi na rin sa inyong tulong at kaloob. Ang kabutihang ginagawa namin na kulang na kulang ay hindi sasapat upang makamtan ang kaligtasan namin. Sa sandaling ito, pinagpapasalamat namin ang iba pang mga biyaya na inyong walang sawang pinagkakaloob sa amin. Pagpapasalamat sa mga biyayang tinatanggap.
Sa mga araw na ito, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa natatanging biyaya ng isang martir at banal na naghahanap ng kanyang buong buhay para sa pagmamahal sa inyo, si Santa Irene ng Roma. Amin pong pinaghahandaan sa mga araw na ito ang pagdiriwang ng kapistahan ng pagsilang niya sa kalangitan. Noong si Santa Irene ng Roma ay nagbubo ng dugo bilang tanda ng kanyang tapat na pag-ibig at pagsunod sa inyo. Nawa ay magawa namin siyang tularan sa kanyang matatag at tapat na pagmamahal sa inyo at magiting na pagmamahal sa aming kapwa. Nawa magkatuwang na panalangin ng aming patron si San Sebastian at ni Santa Irene ng Roma ay makarating sa inyo ang aming kahilingan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Amen. Ikatlong araw. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatiran at patuloyin ninyo ang mga taga-ibang lugar. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Pagbasa ng bahagi ng talambuhay ni Santa Irene ng Roma. Ayon sa kanyang talambuhay, pinamumunuan ni Castulo ang pagsasaayos ng pagdiriwang ng misa sa loob mismo ng palasyo ng emperador sa pag-aakalang ang palasyo ang pinakahuling lugar na hahalughugin sa paghahanap sa mga Kristiyano. Siya din ang nagdala patuloy ang pagsasaayos ng misa kahit ito'y nasa loob mismo ng palasyo ng emperador na siyang nag-utos upang paslangin ang mga Kristiyano. At kahit di man niya kilala ang isang tao, hanggat alam niyang ito'y isang Kristiyano, ay kanyang pinatutuloy at kinukupkop sa kanya mismong tahanan. Tulad ng inang simbahan sa panahon ngayon na kung saan napakaraming naghihirap, buong puso itong nagpapatuloy sa mga kapuspalad, lalo't higit sa mga panahong nangangailangan ang mga tao ng masisilungan. Kasakasama sa pagdiriwang ng misa bilang pagsamba sa Diyos. O mahal naming Santa, kami dumudulog sa iyo ngayon upang kami ipanalangin mo sa Panginoong Diyos upang magkaroon kami ng malalim na pagnanais at pagmamahal sa Santa Misa at ang pagkauhaw sa kabanal-banalang Eukaristiya. Gayon din naman, turuan mo kami na tulungan at patuloyin ang aming kapwa na nangangailangan. Di man namin ito kilala, sapagkat kagaya ng sinabi ng ating Panginoon na kung anuman ang gawin ninyo sa inyong kapwa, ay gayon din naman ang ginawa ninyo sa akin. Amen.
Dalit kay Santa Irene ng Roma, page 26. Sa buhay ni San Sebastian, malaki ang ginampanan. Irene ng Roma, Kristiyanong nanindigan, pananalig at kawanggawa, kusang pinatunayan, kahit noong panahoy, magpakakristyano ay bawal. Maalagang Irene, ni Castulos ay may bahay, nabibilang sa mayamang aristokratang angkan. Nang makilala at tanggapin si Kristo sa kanilang buhay, ipinadama ang kabaitan, kahit panganib ang kahinatnan. Naglingkod sa kapwa sa panahon ni Diocletiano, nang sa mga leon ipinalamon, hinuhuling mga Kristiyano. Nauna pa kay Sebastian, dinakip si San Castolo, pahirap ay di ininda, ipinaglaban pa rin si Kristo. Sa pagpanaw ng asawa, mag-isang tuloy na pinasan ni Irene ang pagtulong sa mga Kristiyanong pinapatay. Buong giting ng nagpasya, bangkay ni San Sebastian ay makuha't mailibing sa banal na paraan. Noong siya'y kinutuban, nang Sebastian'y ililibing, may pulso pa pala ito, kahit binugbog na at panain. Sa sariling tahanan niya, inuuwi ng palihim, inalagaan at ginamot hanggang ito ay gumaling.
Pag nga pala ang Kristiyano'y may loob sa poong Diyos, pinapahayag, sinasabuhay sa malasakit na lubos, lalo na sa maliliit, naliligaw at putot. Sa mga tumutulong at tinutulungan, Diyos ay nalulugod. Lumuhod po sandali at manalangin ng tahimik. Ang ganito pala'y kabanalan, gawin sana ng bawat tao ang magpadama at magpadanas ng awa ni Hesukristo. Hayan si Santa Irene sa atin ay nagpakita, kalingain ang kapwa, maging sino man siya. Salamat, Ireneng Banal, sa iniwang halimbawa. Ayon sa Panginoong Hesus, kaawaan ang kapwa. Sa kanya mismo ginagawa, malinaw at walang duda, ang malasakit sa iba, gawin naming tagalipa.
Pangwakas na panalangin. Pinakamamahal naming Santa Irene ng Roma, banal na martir ng Panginoong Diyos, tagapamagitan ng simbahan at tagapangalaga ng bawat mananampalataya. Kahit ay lumalapit sa iyo, kami ay iyo ding gabayan at patnubayan. Ikaw ay maging matatag sa pananampalataya sa iyong buhay. Lalo't ang higit noon at ang iyong asawang si Castulo ay hatulan ng kamatayan dahil sa kanyang pananampalataya kay Jesus. Lumapit kami sa iyo, pinakamamahal naming Santa Irene ng Roma. Kami ay iyo ding biniyayaan ng ganoong kalakasan at katatagan ng pananampalataya upang magawa naming harapin ang anumang pagsubok ng buhay. Ipinamalas mo rin ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng iyong pagkakawanggawa, lalo't higit sa mga inuusig ng pananalig. Isa nga dito ay San Sebastian na aming patron at pintakasi ng parokya. Hindi mo pinagkait ang iyong panahon, talino at yaman upang makatulong sa kanya. At kahit ang kapalit nito ay ang paglalagay mo sa iyong sarili sa peligro ng kaparusahan at kamatayan. Hindi ka natakot na ipahayag si Kristo, hindi lamang sa pananampalataya, kundi maging sa ningning ng iyong asawang puspos ng pagmamahal at awa sa kapwa-tao. Pinagaling mo ang sugat ni San Sebastian.
Nadama mo ang sakit ng bawat pag-alis mo ng pana sa kanyang katawan. Hindi mo inalintana ang bawat tilamsik ng dugo mula sa kanyang katawan. Basbasan mo kami ng iyong buhay na pagmamahal na ipinamalas sa pagkakawanggawa, pagsasakripisyo at paglalang sa sarili alang-alang sa pananampalataya. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang nasa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang papatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Muli po, inaanyayahan namin kayo na dumalo bukas ng alas 4:30 sa pagnonobena sa ating si Santa Irene ng Roma. Salamat po.